Oo, punta kayo bukas doon.
Sabihin mo, may piyesta kami.
<laughs> Dinamay mo pa ako sa live mo, makikita ako ng mga tao doon.
Eh, nasan yung kape ko?
Ayun, oh.
Ayun pa. Pupunta
Paano yun? Baka hindi ako makapunta bukas. Linggo eh.
Hindi.
Hindi, sa simbahan, di ba?
Ay, oo nga pala, ano. Kuya pa naman ang nakalista doon.
Yes. Yes. 100
Kuya, nakalista doon ang pangalan niya. Ako kuya, hindi ko sabihin kay kuya.
Linggo bukas eh.
Maaga pa bukas eh, dapat eh. Ano lang, pwede baka pwede naman ko ano yung
Tsaka walang Tsaka ano,
Si Kuya Brian na lang.
yung ano, apat ang sa loob ko, anak ko apat.
Kailangan mo ang hapon ng tiyan ko. Galunggong.
May pala yung mga anak ko.
Mm-hmm. Share ko ah.
Share mo lang. Ano? Bakit sa tutoy?
Ayan, kay kuya na kayo bibiling bangus.
Oh. Loko.
May yelo man yan o bone.
Pare. 115.
Magkano yun?
70.
Ano oras kaya si mama nagtatrabaho? Sa biyahe pa yun, no?
Ano?
Paalis pa rin yun kanina eh.
Sabi niya na
Ayun, sa bahay ko.
Kaya lagnat daw ako kasi maaga daw ako kanina.
Sabi mo kung pupunta.
Ha?
Sabi mo kung pupunta.
Sabi ko kay matulog ka ng maaga ni kasi maaga ka bukas.
Kuya. Ay!
Gawa ng wala sabi
Sino tawag ko ay magulo? Hiramin ko nga pala yung lagayan.
Wala, Chloe.
Nandun sila Chloe. Naka, ano ba yon?
Hindi. Nasa kwarto yun, hindi ko pinapababa yun.
Paano kaya?
Yan ako na andoon ako.
Paano kaya?
Ngayon mo na ba kailangan? Baka mamaya mo ng gabi kailangan. Yung mga lagayan daw, hiramin daw niya.
Dala lang natin.
Ha?
Dala natin mamaya.
Pati dati mamaya, makakatingin makadaan tayo dun mamaya.
Oo naman. Wala, ano naman eh, ngayong umaga, ngayon na
O sige.
Ayun yung patayan nila eh.
sarado. Sarado na kanina, alas 3. Gawa ng parada lang.
Oo, sarado yun.
Bukas, umaga, sa, ano yan, nandiyan para kang bagong tuli.
Umaga pa lang, may banda na yun. Kaya ako dati, mga may banda rin yun.
Ay, maraming dress akong binili doon, pang lalaki yan.
Gusto ko yung short na mga detali lang. Ayoko may mga butas sa unahan.
Hindi may mga ganito, may malalaki akong ganito.
Patingin nga. Patingin nga, patingin.
Pambata kasi to.
Patingin.